Good day guys! Welcome back sa ating farm. Ayan. So pasensya na kayo, no? Medyo matagal-tagal tayong hindi nakapost kung may nakasubaybay man dyan. Okay, so but today, andito na naman tayo. Yan. So kung may naririnig kayong ingay, ah, hindi ko alam kung nakikita nyo. Ayan. Conducting tayo ng maintenance sa ating area or sa ating farm. Yan. Nag-grass cut tayo, no, kasi para ma-maintain. So kung makikita nyo naman, yan. O, ang ganda na, di ba? Yan. So it's medyo makikita mo na talaga yung tubo ng Carabao grass. It's very ano na, kalat na kalat na sila. Ayan. So dito kaka-grass cut lang dito. Nandito na to sa dulo. O, di ba? So eventually gagapang din yan dito sa talungan natin. Ano ba to? Okrahan. Wala, sorry. Yan. So yan din ang purpose ng pagtanim ng mga vegetables natin, no? Kasi pag nagtatanim tayo ng vegetables, ng mga vegetables, tinatanggal lahat ng mga unwanted na weeds or bushes para mabigyan ng focus or malinis or maganda yung tubo ng mga gulay. Yan. So at the same time, habang tumatagal, since malinis yung nasa baba, yan, gumagapang na yung Carabao grass. So yun lang yung management namin dito para mas kumalat ang Carabao grass. Kung saan maraming mga unwanted na damo, yun yung area kung saan kami nagtatanim. But eventually, don't worry, yung tenant natin dito magkakaroon talaga sa specific place kung saan siya magtatanim. Pag marami ng Carabao grass or nakakalat na, siyempre hindi naman pwede, wala nang matamnan na gulay. Dapat meron pa rin. So mag-allocate talaga tayo ng lugar kung saan siya makatanim, saan, saan uh, makakatanim ng gulay. Yun nga. Sorry ko, balik-balik. Yan. Okay. So kung makikita nyo din sa area dito, yan, yung sa may paakyat, malinis na din siya. Yan. So natapos na linisin niya ng tao natin dito, no? Kaya malinis na, malinis na lahat yan. Hindi ko alam kung nakikita nyo, pero pag naked eye dito, makikita nyo na talaga yung, pag andito talaga sa farm, makikita nyo na yung mga puno ng coconut na bagong tanim. Malalaki na sila. Try ko i-zoom in, ha. Ayan. Kala, ayan o, ayan, ayan. Pakyat.
Kitang-kita na sila. So hindi lang dahil malinis yung area, but malaki na din talaga sila. Ito yung sinasabi ko nga last time na takunan, takunan dwarf. Based sa experience namin sa one year na pagtatanim namin dito, maganda talaga yung takunan dwarf kasi uh, mabilis yung paglaki. Yan o, tingnan nyo. O, di ba kitang-kita na. Mabilis yung paglaki and maganda. Matataba. Makikita mo talaga yung difference sa taba ng puno niya saka yung sa ibang mga uh, variety ng coconut. Siguro, yun yung rason kung bakit mabilis yung growth, mabilis yung pagdami ng dahon, mabilis yung pag-mature niya. Kasi nga, malaki yung uh, trunk niya. Malaki compared sa iba. Yan. Example, ito. Oh, ito, hindi to takunan ha. Ito hindi to takunan, but dwarf din to siya. Hindi ko lang, hindi lang namin alam yung specific talaga na variety kung ano. Ito yan, medyo maliit lang yung ano. But okay na din to, walang problema, maganda din yan. But pag takunan, pag ganitong size, yung makikita nyo yung doon kung saan tayo galing kanina, makapal siya compared dito. But don't get me wrong, no? Matam maganda din yung tubo ng ano na to. Inano natin is yung difference between sa mga seedlings or sa variety. Yan. So dito naman, other side, pag titingnan nyo, sa akyat, o, di ba? Maganda maganda na yung plaza. Pwede nang gawing golf course, mini golf course. Okay, so sayang nga, hindi pa tayo nakaka-overnight dito kasi wala tayong time. Pwede nang mag ano dito. Yan, paggabi, tumambay dyan. Pwede nang mag-set up ng tent. Tapos mag-stargazing. Wag lang, <laughs> wag lang umulan. So yun nga ang plano ko before kami matulog dito or mag-overnight, dapat may kwarto talaga kami kasi nga pag uulan, at least meron tayong uh, matatakbuhan. Meron tayong second option. So dito yan ang plano ko. Itong area na to. So gusto kong lalagyan ng ano dito, ng kwarto, ng C R. Yan, dyan. So, kahit maliit lang. Kasi may baby kasi kami, mahirap pag wala. Pag walang ganun. Dapat meron talaga. So hopefully, eventually, mangyayari at mangyayari sana. Hindi sana, mangyayari at mangyayari yan. Pera lang kulang. <laughs> So dito rin naman, kung saan naalala nyo last time, yung nag-transfer nga tayo ng uh, location ng manok natin, ng father ko. Ilipat natin doon sa property niya. So ito na yun. Yan yung may mga green na na tumutubo. Some of them are Carabao grass. Pero karamihan yung parang hindi ko alam anong species ng ano to. Ng halaman. Sana yun, maghanap tayo.
Oh, ito. Yan. Ito marami, oh. Yung parang red-red na yan. Maganda din naman siya. So pinapabayaan na lang natin. Pero eventually, I think mate-take over din sila ng Carabao grass kasi malak malak malakas o mabilis lumaki yung mga Carabao grass, mabilis din dumami. Okay, yan. Durian natin. Then, ano pa bang bago? Ito nga, yung cottage natin, ayos na din. So, kung noon, net lang to dito sa harap. Ngayon, naging ano na. Naging corrugated na. Diba? Then ito, inayos na din yung trapal dito. Yan, so mas malaki na siya. But hindi kami masyadong tumatambay dito kasi nga medyo mainit siya dito. Presko din naman, but hindi kasi presko nung area na yan. Yan, kung kulungan kung saan yung kulungan ng manok natin. Oh. Diyan talaga tumatama yung hangin from galing dun sa, tingin ko galing yung hangin dun sa river. Tapos nag dumadaan dito sa daanan, din pumapasok dito sa property natin. Yan, so preskong presko yan. And another thing, may bago tayong libangan dito. Pagtatambay-tambay. May titignan-tignan tayo pag walang ginagawa. Yeah. <laughs> O, diba? So kung maalala nyo noon, this is uh, or this, both of these are Azolla pond. Yan, ito, yung dalawa na Azolla pond yan. So yan na lang ang Azolla sa tabi. Sabi ko nga kasi hindi naman talaga nagagamit yung Azolla. And yung Azolla madali lang dumami. So hindi naman pag ginagamit yung Azolla, as long as meron kaming uh, ano ba to? As meron, as long as meron kaming iilan na naiwan, uh, pwede at pwede namin paramihin pag may another pond na kami. So nagpaiwan lang ako ng konti, and yung iba tinanggal, pinakain sa manok. Then yung iba naman tinransfer dun sa property ng father ko kasi may fish pond din dun. Kaya ganito din trapal, trapand. Oh. Then yun na ito, nangyari. Ginawa naming fish pond na to. So these are tilapia. So mga tilapia na to, matagal na to sa father ko. Yan, so galing yan dun sa father ko, tinransfer dito. Kasi yung pond niya doon is crack. So ang nangyari nga, maraming marami na to. Hundreds na sana to. Kaso may nangyari na hindi na maintain yung flow ng water. Nag-stop yung flow ng water. Then since crack yung uh, fish pond, yun, naubusan ng tubig. Kaya yun, maraming namatay.
So yung mga malalaki talaga na high demand yung katawan nila ng oxygen, sila yung unang namatay. Ito yung naiwan, mga maliliit. But they are big already, no? Malalaki na to. Diba? So sa mga nakakilala sa akin, alam talaga nila na mahilig talaga ako sa isda. Yung father ko din. So it's, this is a very relaxing sight for us. Nakaka-relax sa mata namin. Gustong gusto namin yung ganito. Yan, nag-improvise ng maliit na fountain kung saan continuous yung flow ng tubig. So water circulation na yan. Nag-create ng waves, water disturbance. So, nag-create ng oxygen, dis-, uh, nagdi-dissolve yung oxygen. And, yun na, mas nagiging presko yung tubig. Di nahihirapang huminga yung mga fish natin. So initially, yung plan dito nga is tatanggalin talaga to at gagawin sementado. So kung pwede naman palang ganito, so ito gagawin na natin permanent to. I-maintain na lang natin, then gagawa din tayo ng separate na pond, fish pond talaga. So hindi ko pa alam kung saan. Maghanap pa tayo ng most compatible and pinaka ano talaga magandang lugar for them. Ayan. Hopefully na-appreciate nyo, no? And hopefully sa future, uh, hopefully nga, I think hindi naman siguro to lulumutin kasi meron tayong cover. Ayan. So eventually babalik at babalik din tayo sa isda. So na ano ako, na-inspire ako sa ganito, no, kasi pwede nga talaga yung trapan dito sa amin. So, gusto ko pang dagdagan to. Gusto ko lagyan ng koi and other types of fishes. Kasi iba talaga pag may isda in a water feature sa isang property, nakaka-relax and mas nabibigyan ng buhay. Ano, hopefully na-appreciate nyo sa video, no? This is a very simple setup pero maganda. Artistic yung gumawa nito. Matalino, magaling. And that is my father. <laughs> Yan, no? D I Y lang yan. So mga sa mga idea pa dyan, comment lang kayo kung anong mga idea na pwede. We are open for that. Okay, so isa sa pinaka-biggest ano dito, two weeks na ako hindi nakapost. So sa two weeks na yun, mostly nangyari is yung paglilinis ng area natin. Uh, tanggal tayo ng mga grass cut, hanggang nasira yung grass cutter natin, pinalitan na naman natin yung ni-repair natin, <laughs> pinalitan natin ng pyesa. Hmm, yun na nga. Ngayon, continue na naman. Dito sa baba, baba tayo, ah. Pakita ko sa inyo.
So ito kung maalala nyo, ito yung area kung saan medyo mataas na yung weeds. Mataas na yung mga damo. Yung mga weeds gumagapang na sa taas ng, di pa naman ganun karami, pero may gumagapang na sa mga coconut natin. So itong mga coconut natin dito malalaki na ito. So pag gumagapang na sa taas nila, ibig sabihin, marami na. Marami nang hindi ka nais-nais na damo. Yan. But now, tingnan nyo naman. Ah, diba? So, nag-grass cut na natin to. We're able to cut this uh, using grass cutter. Oh, diba? Malinis na yan. And itong area na to nalinis na sa mga three weeks na. But tingnan nyo, maliliit pa yung mga damo. Because shaded na yung area natin. Presko na siya, hindi natatamaan masyado ng araw yung mga damo. And mas mahina na yung growth nila. Kasi natatakpan na nito eh, ng mga saging. Matataas na yung mga saging natin and marami na. Uh, kita nyo naman yan. Mistisa, mistisa. Cutis porcellana. Malinis na. Yan. So kung noon medyo masukal to dito ngayon. Yan na, malalakad na lang natin. Hindi pa tayo tumitingin sa baba. Pero kailangan mo lang mag-ingat sa mga bato kasi medyo mabato nga. Yan, so nalinis na, di ba? So masaya na tayo kasi nga sa from the start na nakuha natin itong property na to, na masukal talaga, maraming puno, uh, maraming seed, seedlings ng or bagong tubo na lansones and other trees to this na nakaka grass cut na tayo. Madali na yung maintenance. Hindi man madali, but less na yung trabaho and very, ano na, pag nalinis, pleasing na sa mata. Pwede natin masabing aesthetic na, di ba? Yan. Yan. Hopefully na-appreciate nyo. I know some of you don't appreciate it much kasi you were not the you were not able to see this area, this place when we first acquire it. Pero ngayon, andyan ito na siya. O, tingnan nyo yung kabilang property ha, para ma-appreciate nyo yung difference. Kung ga, paano siya noon at paano siya ngayon. Yan, o, tingnan nyo ha. Yan, yan yung kabilang property. Isang property na hindi masyadong na-maintain. Yan, so ganyan yan siya noon, ito ganyan noon. Oh, ganyan kasukal yan. One year ago. And ngayon, ganyan kalinis.
Oh. Ano naman, malinis na yan. Oh, yung mga puno, nalinis na din, oh. Gusto ko lang sa mga tao dito, may initiative. And of course, yung father ko na nagmamanage. Di ba? Hmm. Yan, kabilang property. Masukal. Ganyan din yan noon, dito sa amin. Sobra pa. Dito may nagtatanim pa yan dito ngayon. Noon, wala talaga dito sa akin. Ngayon. See? Hopefully, na-appreciate na ng iba. Yan. So you get my point, no? Masaya lang nga tayo kasi nakita tayo ng development, positive development, nakita tayo ng progress sa ginawa natin. Yan yun yung rewarding. Yeah. So, yun na siguro. Thank you so much for watching. Ayun. Isang pasilip muna, isang ikot sa ating property. Ayan. Okay, so thank you so much for watching. Again, this is Ñor Toño. Bye-bye.